What's up mga idol, kumusta kayong lahat? Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na nabasa nawalan po ito ng ilaw at pati po yung on off ay wala rin pong mga linya. At ayan na nga mga idol. ito po yung problema niya, nahulog po, nabasa noong nilagyan po ng LCD ay nagbabibrate na lang. So isa pong technician ang nagpagawa nito mga idol so hindi po niya alam kung paano i-troubleshoot ang mga ganitong sira. At ang dami po niyang pinadala mga idol, apat po na cellphone kaya ito po yung una nating gagawin ngayon mga idol. At dito po sa paggawa na ay grabe mga idol. Ayan. So meron na po itong LCD mga idol. Kasi una pong ginawa nito, pinalitan ng LCD ng may-ari. Ayan, ito po yung LCD niya. At hindi po ito napagana. Kaya kahit anong LCD nito mga idol ay hindi talaga mapagana dahil may Putol po ng linya ng backlight dahil po sa pagkakabasa. Paano ba yan ginagawa? At ayun nga mga idol, backlash na po ito dahil natisting na po ng LCD ni idol. So, hindi po niya napagana mga idol kaya po niya pinadala at nakita ang ating mga video na gumagawa tayo ng ganito. At ayun nga mga idol, backlash po yung LCD. So, yan po yung LCD na inorder niya, pinadala po dito para ma-check natin. At wala na rin pong button mga idol. Kaya hindi na natin pakialaman yan. At wala rin pong SIM holder. So ayan, buksan na natin mga lods at tingnan natin. At kung nabapansin nyo mga lods, ang battery niya ay may tapal na. At i-check po natin mamaya kung okay pa ba yan. At ayan nga mga idol. Baklasin muna natin ng screw at mag-shoutout muna tayo dito lahat. Ayan. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shout out sa inyong lahat. At ayan nga mga idol, pati po yung battery niya mga idol ay wala na rin pong bakal. So, maluwag na siya mga idol, natatanggal-tanggal na. So nakailang baklas na siguro to at Ayan, so gawan po natin ang para nito na maayos ito mga idol. So ayan, kung napapansin nyo po, yung pinakababa niya ay kalawang na po ang charging board. So wala na pong epekto kung kalawang ang charging board. Dahil nagbabibrit naman, so ibig sabihin working pa po ang pinaka charging board at nagcha-charge. At ayun nga mga idol, so tinignan ko po yung battery, so napakakapal na po ng dulo nito mga idol. So ayan, ingat-ingatin po kayo sa paghinang ng mga battery. So mamaya gawan po natin ang para niyan, tanggalin natin yung tape. So, tester muna natin kung good ba ang battery kasi maluwag na talaga at natatanggal at good as usual naman po ang battery. Wala pong problema. So, ayan, tinester ko rin po yung board niya dahil nabasa po ito at normal na rin naman po ang board ay wala pong grounded. Ayan, mga idol, kung napapansin nyo po, isa lang po ang pumalo pero sa kabila ay hindi na po pumalo. So, ibig sabihin, normal po ang board. At ayan nga mga idol, itesting muna natin. So, tingnan natin kung nagbabibrate ba talaga kasi yun po ang sabi niya na nagbabibrate lang kapag nilagyan ng LCD. So, install muna natin yung tinanggal yung LCD dahil hindi na po niya ito kinabit mga idol dahil 50-50 po. Baka mamaya hindi po natin maayos. Sayang naman po yung LCD na ikinabit at sigurado ako hindi po yan babayaran ng mga nagpapagawa. So ayan para matis natin kung talagang nagbabibrate lang ayan. So sinalpak muna natin lahat mga idol. So yung pinaka battery niya ayan kung napapansin nyo po kung isalpak mo natin ay kusa po siyang natatanggal. Sobrang luwag na po siguro dahil kakatanggal tanggal. So okay lang naman yan dahil may flex pa naman siya. So na makakabit natin siya pero kailangan mga idol na dadidiin na natin. At ayan ang mga idol i-charge po natin at tingnan natin kung magka-charge na ba siya? Lalabas na ba ang logo? At ayan nga mga idol, kung napapansin niyo po, nagbabibrate lang talaga siya. Wala po siyang ilaw. At ayan mga idol, so tinisting ko rin po ng bagong LCD na meron ako dito. Kasi bago ko po galawin talaga mga lods, ay tinitesting ko talaga ng ibang LCD bago ko galawin ang board. Dahil ito mga idol, nakailang LCD na rin siguro ang may-ari dito at hindi talaga mapagana-gana. Kaya ayan, testing po natin ng bagong LCD. So yun po yung sticker na mga idol, naka-stay yung sticker niya. At yung sa akin naman mga idol ay Joel Yus po ang nakalagay pangalan ko po yung sticker. So, ayan. So, salpak natin at tingnan natin mga idol kung magdi-display na ba ito kasi nandyan po yung charging sa ilalim. So, kailangan natin ikabit siya para ma malaman natin kung magbabibrate pa rin ba siya. So, kapag nagbabibrate, so, ibig sabihin buhay po ang motherboard. Kaso lang, hindi po nakikita ang pinaka backlight. So, ayan, medyo mga, ang battery talaga mga lods ay natatanggal lang ko sa yung terminal niya. So, ayan, i-charge ko po siya ay talagang wala rin po siyang display. Nagbabibrate lang po talaga siya. So, ibig sabihin mga idol, nasa motherboard po ang tama. So, kahit palitan po natin ng maraming LCD ay hindi talaga ito mapagana. Dahil po ang may tama, ang pinaka mainboard na wala po sa screen. Kaya tanggalin natin yung LCD ko mga idol. So, good naman siguro yung LCD niya dahil ganun pa rin at walang ilaw. So, brand new LCD po ito pareho. So, yun po yung gagamitin natin yung LCD na pinadala ng may-ari. So, ayan, may tatakbo na Iste So, magandang quality po ang ganitong LCD mga idol. So, malinaw din po yan. Ayan, ikapit na lang natin sa frame mga idol para dar dar daritso tayo mamaya. So, ito troubleshoot po natin ang main problem sa motherboard. So, thank you mga idol sa 62 subscriber na po tayo. At sana isubscribe nyo po ang ating video bago natin gawin ito. Para marami po kayong tricks na matutunan dito sa ating mga video. At ayan mga idol, so tinanggal ko na po yung board. At ayan, tinister ko po muna mga idol, yung pinakalinya ng light. Kung napapansin nyo mga idol, ay wala pong linya ang unang tinister natin. So unang connector ay connected sa light. Yan, yan po yung connected sa light. So dahil wala po siyang linya mga idol, ayan, binagbag ko po itong bakal sa ilalim. Nandito po yung parts ng linya. So possible nito mga idol, nung pagkabasa ito ay pwede mga kinalawang na po ang connector at kaya po siya naputulan ng linya. Kaya yan mga idol, tinanggal ko po yung bakal at ito po yung light po portion. So dito po tayo kukuha ng linya mamaya. Ang gagawin muna natin ng idol kung sa IC ba ito, malalaman po natin kung IC ba ang tama. So ayan, tester po natin yung light IC anim po ang panyan. Kung napapansin niyo naman mga idol ay meron po siyang palo. Ayan, tinester ko po isa-isa ay pumapalo po yan mga idol. So yung isa niyan ay wala pong palo. So yung ground sa ilalim po yan ay may palo. So ibig sabihin good po ang IC dito. So dito tayo kukuha ng linya sa positive mga idol. So ayan, kung napapansin niyo po mga idol, ito po yung linya ng positive. Ayan, light diode. So pumapalo po siya mga idol. So, ayan, kung napapansin nyo, mayroon pong palo. So, pagdating dito sa Unang linya mga idol sa light ay wala pong palo sa connector. Kaya kahit anong LCD na ipapalit mo dito ay hindi mo talaga mapapadisplay dahil putol po ang linya ng positive light. So ayun mga idol, ang gagawin po natin gamit po tayo ng jumper wire. Dito mga idol, kahit magpalit ka po dito ng IC, hindi mo ito mapapailaw dahil wala po siyang linya. Mangyari lang po ang mapuputulan ng linya kapag nababasa po ang inyong cellphone. Kaya ingat-ingat mga idol, kung meron po kayong cellphone, iwasan nyo pong mabasa para hindi kayo gumastos Or kapag nabasa pa ay pwede pang matuluyan. <laughs> Dahil kanina, yung una pong linya ng connector ay wala po siyang palo. So dito po natin itap ang jumper mga idol. So yung base tricks itong mga idol. So dapat kabisaduhin nyo rin po mag-trace ng mga linya ng ilaw. So ayan. So, naikabit na po natin mga idol sa unang paa po yan ng connector LCD. So, kitang kita po yung paggawa natin. So, pwede nyo po itong gayahin mga idol kapag mangyari po ito na wala pong linya. So, bago nyo po gawin ang ganitong mga XC na mga load, so, testiran nyo po ang linya ng positive line. So, kung may palo naman yan mga idol ay possible ananasa na sa IC. Pero kung wala pong palo ay ganito po ang gagawin nyo. Ayan, dito po natin itap sa positive mga idol. So, iisang linya lang po yan doon sa yan, katabi po niya ay diode. So, ayun mga idol, natap na po natin. So, yan po yung positive positive line. So, it-testing na po natin mamaya kung gagana ba itong ginawa natin. Grabe mga idol, best tricks po ito? Sana nakakuha po kayo ng idea mga idol. So, ayan, tingnan po natin kung may palo na ba yung linya ng positive. So, unang linya kanina sa connector ay wala pong palo. At ngayon mga idol, after po natin na i-jumper, ay meron na pong palo. So, ibig sabihin, nag-connect na po ang kanyang linya. So, dito mga idol, grabe, sobrang best tricks po ito. At napaka-useful po ng video ito kapag nasundan nyo po. So, dapat mga idol, gamit po kayo ng tester bago nyo po gawin ang mga ganitong problema. So kung pumapalo po yan mga idol ay ibig sabihin nasa IC pero pag wala pong palo ay nasa mga linya lang po yan. So nangyari lang po yan madalas mga idol sa mga hindi nakakalam ay kapag nababasa po kasi yan pag ginakalawang po ang linya niya or pumutok po yung pinaka line niya ay mabawalan po talaga siya ng display. So ayan mga idol so hindi na po natin ibalik po yung bakal na tinanggal natin so wala na pong problema kung hindi natin ibalik. So ayan itisting na po natin. So ito po yung LCD niya mga idol yung tatak kanina na iste. So tingnan po natin kung mag display na ito dahil hindi po ito na pa-display talaga kahit anong LCD po ang nilalagay natin. So, yung jumper natin mga idol ay tinap po natin ng maayos. Nilagyan ko po ng tape para hindi po mag-short. So, wala naman pong short ang jumper kung hindi po nababalatan yan. At ayun mga idol, testing na po natin. So, maluwag na talaga ang battery. So, kusa po natatanggal ang connector mga idol. Dahil kung po siya, dahil meron pong tape na nakalagay. So, tanggalin ko rin po yan mamaya mga idol. Ayan, ikabit muna natin at i-test po natin. Huwag po kayong kukurap kapag ito lumabas po ang charging at nag-iilaw na ay ibig sabihin normal na po ito. At ayan nga mga idol, 100% lumabas po ang charging indicator. Ibig sabihin na ilaw na po ito. Kahit anong LCD na po ang ilagay dito ay pwede na. So repairable po ito mga idol. Lalo na nasa connector po tayo nagjumper, hindi po sa LCD. So kahit anong LCD na po ang ilagay dito ay pwede na. Inon ko po siya mga idol ay ito po yung isang problema niya. So ang akala ko dito mga idol ay kalawang lang po ang pinaka switch. Hindi po talaga siya nag -uon. So ayan nilinis ko muna siya mga idol at ang akala ko talaga madumi lang po ang on-off pero hindi ko talaga ma power dahil wala rin pong linya ang pinaka positive line ng switch ang dami po talagang nasira kapag nababasa po talaga mga idol ay apiktado po siya lahat so ayan dito po ako nag -switch. so i ground ko po sana dito sa pinaka board so hindi po talaga siya napagana kahit vibrate man lang or mag on mga idol iilaw man lang ay hindi talaga ayan nilagyan ko po po siya ng screw baka sabihin ng iba hindi nakalapatan <laughs> hindi po talaga siya nag on dahil may tama rin po ang pinaka line ng positive ayan ayan, nagcha charge lang talaga siya. So, grabe mga idol. Kaya iwas-iwas kayo mabasa ang inyong cellphone para hindi po kayo gumastos ng malaki. Kasi pwede talagang masira ang lahat po ng parts sa loob. So, ayan, ang ginawa ko dito mga idol, ayan, tinanggal ko muna itong tape na to kasi mahirap po ibalik ito ang pinaka-battery natatanggal-tanggal po siya dahil dito po talaga mga idol ayan ang kapal po ng tinga na nilagay sa fuse so pinaghihinang din po talaga ito dapat mga idol wag nyo pong hinangan ayan tanggalin nyo po yung malaking hinang dahil makabarado po talaga yan doon sa ilalim at ang laki po talaga ng tinga na nilagay so tinanggal ko na lang po yung pinaka fuse at ginamper ko at ayan mga idol ito po yung tinga ganito karami ayan So, nagiging peso na siya kalaki. So, iwas-iwas mga idol kung mag kung isa po kayong technician, so maglagay lang po kayo ng pinakatingga doon sa fuse ay kunti lang para hindi po kumapal. Kasi madalas mga idol, so makapal po yan. So hindi nyo na po maibalik. So maangat-angat po ng kusa ang battery. So ayan, tinanggal ko na mga idol. So ito na po yung tama mga idol. So kahit hindi nyo naman takpan yun kasi ground lang naman po yung hininang ninyo. Wala po maging efekto. So ayan, hindi talaga siya nagpa-power mga idol. So nakabit ko na yung pinaka-battery na natanggal na. So manipis na siya tingnan. So Ayan, tanggalin natin mga idol at ito po yung ito troubleshoot natin yung pangalawang isyu niya. So ayan. So tinister ko po yung mga linya mga idol. Ayan, may palo naman siya. So dito po mga idol sa positive line ay wala pong palo. So ayan, tag-tester po ako dito banda sa ilalim mga idol. So dito ko po nakuha ang positive line. Ayan. Kung napapansin nyo po mga idol, positive line po yung mahina pumalo. So ayan, diyan po natin itap ang jumper papunta doon sa putol na linya. Ayan, doon sa pinaka connector niya mismo mga idol. So grabe mga idol. Kung hindi mahaba po ang inyong pasinsya dito ay talagang ibabalik mo na ito at ayawan muna Dahil ang dami pong naging sira mga idol. So mahirapan po tayo mag -trace ng mga linya dahil maliliit lang po ito. Sa dami pa namang piyesa niyan mga idol. So buti na lang nakakuha tayo ng idea kung paano ito ginagawa ang on-off. So ayan. So, itap po natin dito banda mga idol. So, kung hindi nyo po kabisado talaga itong mga idol, ay talagang sasakit ang ulo ninyo. Dahil nagawa nyo na yung unang isyo at meron naman po siyang ibang isyo. <laughs> ang laki po ng gagastusin ng mayari dito. Bukod po sa ginawa natin mga idol, ay papalitan po ng LCD. At ayan mga idol, malinaw po ang video natin. So, sundan nyo lang po yan mga idol. So, diyan po natin tinap sa maitim na pyesa. Papunta doon sa positive line ng connector sa board. So, ayan. So, itap natin at istira natin. At kapag yan, pumapalo na ito mga idol, ay possible na okay na ito. So, ayan, testing na po natin ng mga load. So, pangalawang isyo po yan. So, takpan po natin. Kaya, ayan mga idol. So, napakalaki po ng gastos ng may-ari dito. Bukod kasi sa ginawa parating ilaw at papalitan din po ito ng LCD. Kaya kung isa kang viewers na nanonood ng aking video, ang pinaka tips ko po sa inyo, iwasan niyo po mabasa ang inyong cellphone para hindi po talaga kayo gagastos ng malaki. Kaya marami pong ganito mga idol, ang habo lang po nila ay yung file So ayan, nagawan po natin ng paraan. So kanina, wala pong ilaw at ayan nagcha-charge na po siya mga idol at tingnan po natin kung mag-react na ba ang switch dahil kanina hindi po siya nagre-react so untayin po natin mawala yung ilaw maglagay muna tayo ng screw para lumapat talaga so ayan kung napapansin nyo mga idol, kalina hindi nag-react at ayan na nga, mga idol, nag-react na po ang pinaka-switch. So, tingnan po natin kung mag-open na. Ayan, 100% nag-open na po siya. So, ibig sabihin mga idol, na-solve na po natin ang dalawang isyu Grabe mga idol, dito ako nahirapan sa un-off. So, kung hindi ako nakakuha ng solusyon nito, ay hindi ito magawa. So, magawa lang natin ang backlight, pero hindi rin naman tayo babayaran dahil hindi rin magagamit. At ayan mga idol, na-solve na po natin ang dalawang isyu At sana nakakuha kayo ng idea at sana isupport nyo po ang aking channel. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. At ayun mga idol tinest ko po yung on off ay okay na, wala na pong problema. Na-solve na po natin ang dalawang issue. Hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood.